Napapaisip ka ba kung ano ang ginagawa ng mga nocturnal jungle predators habang tayo ay natutulog? Anong lihim kaya ang meron sila sa dilim ng gabi? Tara, tuklasin natin. Karaniwan, kapag gabi na, tayo ay nasa ating mga tahanan at nagpapahinga. Pero sa kagubatan, ibang mundo ang gumigising sa paglubog ng araw. Sa mundo ng mga nocturnal predators, tulad ng mga leopard, mga owl, at mga ahas, ang gabi ay oras ng kanilang aktibidad. Sila ay nangangaso, nagmamarka ng teritoryo, nag-aalaga ng kanilang mga anak, at nag-e-explore ng kanilang kapaligiran gamit ang kanilang natatanging senses na angkop sa dilim. Ang kanilang mga gawain ay mahalaga para sa balance ng ecosystem dahil kontrolado nila ang populasyon ng ibang mga hayop. Paano kaya natin matututunan ang halaga ng gabi at dilim tulad ng natutunan ng mga nocturnal predators? Naiisip mo ba kung paano naging successful hunters ang mga nocturnal predators sa kabila ng kadiliman ng gabi? Ano kaya ang kanilang mga sikreto? Sa ating buhay, mahalaga ang pagkakaroon ng epektibong estratehiya para magtagumpay, maging sa trabaho man o sa personal na mga layunin. Paano kaya ito isinasagawa ng mga nocturnal predators sa jungle? Ang mga nocturnal predators tulad ng mga panther, mga lobo at mga malalaking ahas ay gumagamit ng tatlong pangunahing diskarte sa pangangaso. Una, ang paggamit ng kanilang advanced na pandinig at pang-amoy para matunton ang kanilang biktima. Pangalawa, ang kakayahang magtago sa dilim na nagbibigay sa kanila ng element of surprise. At pangatlo, ang mabilis at tahimik nilang pagkilos para hindi magising ang ibang hayop sa gubat. Paano kaya natin magagamit ang kanilang mga diskarte sa ating pang-araw-araw na hamon para sa mas epektibong resulta? Napag-isipan mo na ba kung ano ang mga hamon ang kinakaharap ng mga nocturnal predators sa gabi habang sila'y nangangaso? Ano kaya ang mga ito? Tulad ng sa atin, ang pagharap sa mga hamon araw-araw ay parte ng buhay. Pero para sa mga nocturnal predators, ano kaya ang mga partikular na pagsubok na kinakaharap nila sa dilim ng gabi? Ang mga nocturnal predators tulad ng mga owls, foxes at jaguars ay may kani-kanilang unique na challenges. Kasama dito ang kahirapan sa paghanap ng pagkain dahil sa limited visibility, pag-iwas sa mga tao at iba pang predators na maaaring makaagaw ng kanilang biktima, pag-angkop sa magkakaibang klima sa gabi, at ang pangangailangan na manatiling alerto sa posibleng mga panganib mula sa kanilang kapaligiran. Paano kaya natin masusuri at malalampasan ang ating mga personal na hamon sa buhay katulad ng ginagawa ng mga nocturnal predators? Alam mo ba na may mga natatanging adaptasyon ang nocturnal predators na nagpapahusay sa kanilang kakayahang mabuhay at mangaso sa gabi? Ano-ano kaya ang mga ito? Sa ating buhay, madalas tayong mag-adjust sa iba't ibang sitwasyon para magtagumpay.
Para sa mga nocturnal predators, ano kaya ang mga pangunahing adaptasyon na tumutulong sa kanila? Ang mga nocturnal predators tulad ng mga leopards, hyenas at mga lobo ay may espesyal na mga adaptasyon na tumutulong sa kanilang mabuhay sa dilim. Kasama dito ang kanilang highly developed senses ng pandinig, pangamoy, at lalo na ang kanilang mata na kayang makakita kahit sa napakababang liwanag. Bukod pa rito, ang kanilang tahimik na paggalaw ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa hindi inaasahang paglusob sa kanilang mga biktima. Paano kaya natin mapapahusay ang ating sariling mga kakayahan upang mag-adapt at mag-excel sa ating mga environment tulad ng ginagawa ng mga nocturnal predators? Na-curious ka ba sa mga nakakabilib na survival stories ng mga nocturnal predators sa kagubatan? Paano kaya nila hinarap ang matinding mga hamon? Sa ating buhay, madalas tayong humarap sa mga pagsubok na tila ba hindi natin kayang lampasan. Pero paano nga ba nakakasurvive ang mga nocturnal predators sa ilalim ng extreme conditions? Ang mga nocturnal predators tulad ng mga jaguars, owls at mga large snakes ay nagpapakita ng kamangha-manghang adaptability. Sila'y nakakaligtas sa pamamagitan ng kanilang instinctive hunting skills, pagiging mahusay sa camouflage sa dilim, at ang kanilang kakayahang umangkop sa rapidly changing environments. Sa bawat gabi, nabubuhay sila sa isang mundo na puno ng kompetisyon at panganib, ngunit patuloy silang lumalaban at umuunlad. Paano kaya natin mahaharap ang ating mga sariling pagsubok sa buhay na may katulad na tapang at kahusayan? Nagdagdag na naman tayo ng bagong kaalaman. Mag-subscribe at abangan ang susunod na mga pagtuklas.